O siya guys, ngayon lang naman ulit ako nakapag-edit. Ayan pala yung kaganapan kahapon. Tapos ngayon. O di ba? Dahil napaka-busy ko, ako kasi yung nagluluto ng ulam. Ayan, at napakadaming ulam na niluto ko sa kanila kahapon. Iyan. Ayan, may sabaw at saka may gulay. Tapos nagluto na rin ako ng pang-snacks nila na turon. Ayan, nabisi talaga ako guys no dahil is kinagabihan hindi ako nakapag-edit. Tapos ito naman kanina, ayan, busy rin ako. Pero bago yan, dito muna tayo sa umpisa ng aking video. So ito pala yung mga kaganapan kahapon ng umaga. Hindi pa pala na-flooringan yung taas dyan. Ayan, iniumpisahan na nila guys no dahil marami silang gagawin ngayon. Kaya ayun, maraming ulam yung ating niluto para yung ating mga panday ay gaganahan naman dahil Lunes na Lunes dyan. O diba? Tapos ayan si Papa Odon, nililista niya na yung mga dapat bilhin. Ayan, dahil nga is marami silang gagawin ngayon, naghuhukay din sila doon sa likod bahay dahil nga is gagawin na yung kwarto nila Ate Drone B. Tapos ayan, kailangan ng ano, yung kabilya, simento at saka yung ano, yung tawag yung graba. Kaya ayan, medyo marami yung ating niluto na ulam ngayon para busog na busog sila. Tapos wala din kaming tinapay, kaya ayun, naisipan ko maggawa na lang talaga ako ng turon kasi yung saging na nandun, yung sobra pa yung saging na ginataan natin, ayun, ay baka kasi masayang lang, kaya gagawin na lang natin din na turon. So talaga guys, no, busy talaga ako, hindi talaga ako nakapaghawak-hawak ng cellphone sa pag-i-edit-edit dahil nga tingnan mo naman, ako yung nagluluto, ako yung naghuhugas, ako lahat-lahat. At buti na lang talaga walang pasok yung mga bata isang linggo, no, kaya ayan, ako talaga ang nakatuka lagi sa ating kusina pag walang pasok yung mga bata. At buti na lang din pag walang pasok yung mga bata, si Mr. Alberto at saka si Pansot, nakakatulong yan sila doon sa paghukay sa likod bahay. So yung iba namang ano, mga trabahante, bali pito lahat sila guys, no. Ilan ba na labor? Bali si Papa Odon kasi napasok, si Pansot, si Ambet, at saka si Nilo. Tapos yung panday natin. O bali walo sila lahat, o di ba? Kaya talaga dinadamihan ko paggawa ng ulam na medyo marami kasi is baka magsawa din kasi sila, tas kailangan din nila ng sabaw. O di ba? Kaya ayan yung sitaw, nilagyan ko na ng tokwa kasi masarap yan eh. Kasi parang nagkikrib din ako sa tokwa, kaya yung tokwa ay hinalo ko na dyan sa sitaw. Masarap kasi yan siya. Nilagyan natin ng oyster sauce. So meron din akong pinaksiw na ano, nasapsap. Bumili ako ng paksiw, oh, ng <laughs> bumili ako ng isda na ano, nasapsap guys, kasi masarap din yan sa ano, sa prito ba? Oh, sa prito. <laughs> Hindi ko na siya prinito, pinaksiw ko na siya. Yung sapsap kasi nga masarap nga sa gulay yun, makakasawa na din kasi lagi na lang prito tapos may sabaw, ganyan.
Kaya pinaksiw ko na lang tapos tinadtaran ko ng yung chili sauce ba yun. So ayan na yung ating mga ulam, ready na, nakahain na. Tapos pagkatapos nilang kumain, makain tayo, tapos maghugas na rin. O di ba? Ayan, kasi magbubuhos na yan sila guys sa harap ng ating tindahan, kaya kailangan nila ng lakas. At para makabuhos na sila dyan, o tingnan mo, ang kalahati pa lang. Ayan, tinawag ko na yan sila dyan na magsikainan na. Ayan, lahat nga sila gumagalaw-galaw. Tapos ako naman ay, ako yung nasa kusina natin, no? Tapos si Ate Drone B at saka si Ate MJ, sila yung nagtitinda ng ating tindahan. Tapos si Alter naman ay nagpapasaway. So hindi pa nga tayo nakalipat dyan dahil nga ay nagpintura pa kami, no? Hindi pa kasi napinturahan lahat. Kaya pininturahan talaga namin. Pagkatapos ko maghugas, magluto ng turon ay nagpintura ako. Kaya kinagabihan, hindi ako nakapag-edit kasi nga nakatulog ako guys ng maaga. So ayan naman yung kaganapan ng tanghali na nagsikainan na nga sila at medyo nga marami sila ngayon, no? Kaya dinamihan na lang din natin ng ulam para ganahan naman sila sa pagtrabaho. Tapos ako naman yung taga-sandok, no? So habang kumakain sila dyan guys, no, nanonood, nag-ano ba sila, yung nakikinig ng Papa Dudut. Kaya talaga is ganagadong ganado yung ating mga trabahador ngayon magkain-kain dahil habang kumakain ay nakikinig sila sa drama na Papa Dudut. Kay ano yan yung pinanood o pinakikinggan nila yung kay Magda, ang Magdalena <laughs> story. Kaya ayan, ganahan din sila, no? Tapos ayan, pagkatapos kumain, syempre ako na rin manhuhugas, no, para malinis talaga yung ating kusina. Ganyan talaga. Pero kaninang umaga ay hindi ako nakapag ano guys, hindi ako naka-duty sa kusina, no, dahil nga may lakad tayo. May pinuntahan ako doon sa Paranas at sinilip ko na rin yung aking Google AdSense kung dumating na ba. Pero hindi pa rin, no, dumating, no. So ayan, balik tayo dito sa aking video. Pagkatapos ko ngang manghugas, maglinis dito sa kusina, ay inatupag ko agad yung aking tuturunin. Ayan yung ating tuturunin. Dahil wala din kaming tinapay, kaya ayan, nagturon na lang talaga ako kasi masasayang lang ang saging na ito. Malapit na talaga siyang maano, yung malata ba. So ayan, kanina, pag-uwi na pag-uwi ko, ito rin yung inatupag ko dahil tapos naman kami lahat magpintura. Ayan. At yung mga ibang paninda doon sa ating tindahan ay nilipat ko na dito. Pumunta rin ako at dumaan doon sa nagsasalamin. Hindi pa sila nakipag-update sa akin, no? At hindi ko pa nakausap yung may-ari, pero sinabihan ko na yun na ilipat na nga yung salamin natin dito sa tindahan para nga ay makalipat na lahat ng mga paninda dito, no? So ito yung aking mga ginawa guys. Pinagpupunasan ko yung mga maalikabok na mga paninda katulad ng mga Zonrox. Ayan, pupunasan natin isa-isa. Kaya nga ay napagod talaga ako, grabe, super pagod tayo ngayon. Pero yung nag ano kanina guys, nagluto sa kusina natin, no, si Mr. Alberto. At hindi nga ako nakapag-video-video.
Sa ating kusina dahil ay umalis ako. Ayan, nakapanglakat <laughs> tayo. Kanina may pinuntahan lang kasi ako. Tapos si Mr. Alberto yung nakatoka kanina sa kusina. Tapos pagkatapos niya doon sa kusina, ayan, pinalipat ko na rin sa kanya yung mga ano natin, yung kurtina ba, para hindi masyadong ano dito sa ating tindahan. Kahit wala pang salamin, may kurtina na siya dahil is dito kami natutulog dalawa ni Alter kasi may mga paninda na dito at wala pang mga kandado at wala pang salamin. Tapos wala pang pintuan. At saka mamaya duty naman ni Papa Udon. Kaya dito talaga kami natutulog. Tapos kagabi rin dito rin kami natutulog. Kasi nga may mga paninda. Kaya ayan. At yung ref din ay ililipat na rin namin dito. At nilinisan ko muna yung ref natin, no, dahil super ano guys, napakaputik. So ayan na nga, kinagabihan na. Ayan. Ngayon lang talaga ako nakapag-video-video. Hindi na ako nagmahabang video guys, no. So ayan. Ang ganda na tingnan. Sabi pa ni Alter is para na daw 7-Eleven. O, di ba? Worth it yung aking pagod ngayon dahil is napakaganda ng arrangement. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you for watching. At paki-like at paki-share na rin ng ating video kung nagustuhan nyo.